Good morning mga kalingap. Nandito na tayo sa Piazza Indipendenza. Ito yung lugar ng Florence. Ang tawag na Piazza Indipendenza. Papunta tayo sa at, uh, papunta tayo sa Consulate ng Philippines dito sa Florence. At tayo ay punta sa office. Natin ang mga opisina. Kung nasaan ang office ng Pilipino. Ayan. Kita na natin ha. Dito siya. Consolato General Filipino Ingreso eighteen A Scala Piano two. Ah, doon sa kabila. Punta tayo sa kabila. May kababayan tayo doon at ng Pilipinas. Nandito. Pakabayan, ito konsulato po sa taas.
Dito, second floor.
Ah, okay, mamaya maaga pa naman ako. Salamat po. Ah. Napaaga tayo, kalahating oras advance. Thank you, kuya. Dito po tayo, mag-abang tayo, maaga tayo ng kalahating oras.
Okay. Mag-abang po ako ng kalahating oras. Mabuti mas maaga kaysa sa huli. Okay, bye-bye. Mamaya balitaan ko kayo.